Apo, isunod ti trabaho ito, ante.
Ito nga bulong ah.
Ganyan lang. Hindi pa natin ito. Sarap sa kape, ante. Good morning mga ka-dragon! Ayan, kumusta kayong lahat? Yan, maulan pa rin ba sa inyong mga lugar? Dito sa amin guys, medyo humupa na yung bagyo, kaya lang may paulan-ulan pa rin. So yan, dahil malamig ang ating panahon, naisipan kong gumawa ng kakanin. At dahil hindi tayo tinirhan ng malagkit, <laughs> nanggigigil ako sa malagkit, oh.
Malagkit ng tiligaya. <laughs>
Yan, hindi kami tinirhan ng malagkit ng tiligaya. Pero kung gusto naming magluto, so ayan, bumili na lang kami ng malagkit. So ayan guys, magluluto tayo ng ano, ng sumang infanta. Pero ginawa sa Mindoro, parang ano, uh, Mindoro, made in Mindoro.
Gaya-gaya.
Tignan lang natin kung kaya nating ano, uh, makuha yung tamang lasa at saka yung sarap.
Kaya mo yan. <laughs> Ikaw pa ba?
Pero ano kasi, parang ang sarap niya, yung 'di ba nung ano, kina Ate Nels yan.
Kina Ate Nels.
Shout out Ate Nels. Yan, na-miss namin yung suman dyan sa Infanta kay Ate Grace, ayan, kay Dodotski. Tsaka kay Kuya Bossing and Melot. Yan, kumusta kayo dyan? Sana ay hindi kayo binagyo. So, yan guys, uh, yun na rin siguro yung aming pananghalian dahil, ano, uh, mabilisan lang tong aming kwan dito sa bukid ngayon dahil, alam mo na, maulan.
Wala.
Baka abutan na naman kami ng bagyo dito.
Dante pala. Bagyong Dante.
Oh, may bagyo na naman kasunod. So, yan guys, uh, mag-umpisa na tayong magluto. Ayan, lagyan natin siya guys ng butter. Pwede ring margarine. Pero ito yung available kasi sa bahay eh. Tsaka sugar, konting asukal, tsaka asin.
Wala nang inyog eh. Sinilag ko yung kiwa. Di man pwedeng konti ang mantika eh. Ay na.
Magkuha ako ng dahon ng saging.
Oo, para may lanit pa dito. Ayan, lagay na natin guys yung malagkit. Pag wala nang sabaw to, yan, pwede na natin ano, balutin. Tsaka natin siya i-steam.
Yung dito, ante, mayroon na sa fish pond.
Dapat ano siya, malapot. Hindi na ba? Maluto na natin. Yan guys, mag-ano na tayo. At gusto nang matikman ng Tiligaya ang sumang Infanta ala Mindoro.
Ay kumapay ko, suman nga yung kilo na ano, kamuting kahoy yung kilo.
Dapat to, ano lang, bilog. Maliit lang talaga siya kasi, ano, para madaling maluto.
Nabasa mo din na nagkilo to.
Hindi siya masyadong, hindi siya yung pangkarin, pangkaraniwang, ano, ah, suman, yung mahaba.
Dinagatdugatit ko ah. Laman di kartin.
Ganyanin mo lang yung dulo niya, oh.
Ado nga bulong ah.
Ganyan lang.
Tignan ko muna.
Apo, isuoti, trabaho kong idante.
Manang ko ah.
Di ba yung alam mo, style? Style kaya? Hindi V-shape.
Magpan ako dun.
Naririnig ko anti yung kon mo ng pustiso.
Tunog niya?
Oo.
Saan di mangmangag?
Parang nagkakain ka. Gustong gusto ni Charles to.
Linisin ko muna yung kuko ko.
Dami mo ko.
Naka one point ka na to.
Tingnan mo lang oh. Isang pilipit lang ba?
Masuman mo na sukat na talaga. Tikmo basta niya. Ate ka na ginagawa.
Yung ganito rin na kwan.
Hmm.
Pero ganito rin. Yung mahaba.
Hmm.
Ito parang sumang kuripot to eh. Parang sumang kuripot din.
Sekali magkastine. Yung mga kastane.
Ay, shit. Pa-try ng isa.
Kasta.
Tignan mo kung nagakulo na yung para ano. Hindi na natin ito.
Sarili Mindoro ang ganda.
Kaya nga tinagag daw nagangarihat. Ay, ano ba yan?
Tuyo kag pili gusto marigata magsa. Hmm.
Baka isang beses ko iba.
Nako.
Nakatibog man na.
Naghahaba na ante yun sa'yo. <laughs> Gusto mo talaga mahaba. Para maganda siya sa ano, pare-pareho ba?
Paano maganda?
Di ba nakakuan yan sa ano? Sa, natandaan niya, nakabalot siya sa papel. Yung parang ang ganda ng ano niya, presentation.
Isidsid
Ulit, ante.
Kahit ano sila. Dito lang sa gilid.
Ito sa akin pinakamaliit.
Kamahal ko doon sa ano, binili ko sa Tanay. Oh, ilang piraso eh.
one fifty.
one fifty. Isang upuan lang namin ni Chacha eh. Tandaan niya rin eh. Mami, parang ito yung kwan, yung kinain natin sa Quezon. Sabi niya, kadami kong nakain kaya ano, sabi niya.
Next na natandaan na niya kinan. Ay, oh.
Oh, ito nga yun, nakita ko, kaya binili ko.
Nakuha niya rin sa akin eh. Sabi ko man, parang hindi ko na rin matandaan yung lasa.
Bo.
Sarap ko eh.
Ako sa pinagsausawan tayo dito.
Ha?
Marami.
Ito sa akin?
Hmm.
Bawasan ko pa?
Hmm.
Magtaba, pag ay magliit, pag kwan.
Kunti-kunti oh.
Ay magkwan, maghaba.
Dito sa gitna ay gilid niya, maghaba pa rin niya.
Pag madami.
Sige pa?
Ewan ko sa'yo.
Tama na yan. Maliit nga lang daw.
Isidsid mo taibig na tatlo ko.
Hmm. Makatapos na kayo ng sampu, ako isa wala pa.
Hindi na kasi ako naggamit sa ari-ari ba? Bawal ba?
Karalipat ang buti ko. Pinagpuligos.
Parang ating baliktad-baliktad talaga. Dami pala.
Sayang mo kami natibulong.
Ay, masyado na ito.
Ha? Taltalupay lang.
Diyan.
Kanaramit ko.
Oh, isa kahit isa wala pa. Paano yung ikot, ante?
Ganyan mo lang, oh. Pisain mo lang dito, eh, kung sa dulo. Para hindi, para ganyanin mo siya, oh. Pitpitin mo lang ganun. Saka mo i-konto. Yung kanya. Tsaka mo i-ganyan. Padulo.
Nagkon na rin.
Talaga hindi nagagawa ng kakakanin.
Talaga.
Hindi man din ako mahilig masyadong magagawa ng kakanin.
Bakit? Lampayot kasi lampa ko.
Ulit.
Kaya ano ito ang gawa ko ng siguro.
Hindi mo na kailangan talian yan. Next time.
Maraming ka kasi pamerenda mo, nagpabate, di ka pa nakadakal. Atibong, kita mo ito.
Nagpakaling.
Ano margarin?
Yung ito?
Yung ginamit ka, yung ima.
Butter nga rin yung sabi ko.
Di alam na ba lumabas ng margarin niyo? Ano, ano?
Ano pa natin dito? Ayan na naman ang ulan.
Hindi siguro ng margarine yung nagkawala. Kasi ba may margarine kanina?
Nagabutit ko nata akwa. <laughs> Nagabutit ko.
Tago ko na.
Ah,
Di ba malubat yan?
Aray ko naman. Di ba ang pinagano kapayat? Isang pinasi. Buti na lang wala tayo.
Binilang mo?
Hindi.
Doon sa drum, ante.
Ha?
Ito, bilangan pa yun.
Gusto din drum.
Di man narumeng kang gamay ko, di man hawakan.
Ito.
Kinaganda yung tumagtaking unik no singaw.
Kalaki ng butas niya. Dito siya. Yan. After, ano, mga thirty to forty minutes, check natin yung ating suman kung luto na. Mga ka-dragon, alam nyo ba tong ano na to? Ah, tawag nitong, anong pangalan nito, ante?
Sinako.
Sinakob.
Na taga-pulot.
Sa Ilocano, tagapulot. Parang ano siya, guys. Ay, may pakita mo ito yun mamaya. Parang ano siya, asukal na inano sa bao to, ante, di ba? O, sa bao.
Kwan yan, yung tubo.
O sa asukal to ng tubo.
Ngayon, ngayon, nandiyan na lahat.
Ito, gagawin natin siyang sauce. Yan, lulusawin lang natin to guys. Tsaka natin palalaputin. Bale yung ano nito, gata. Nagkontra-kontra na naman si Tita Ligaya.
Palungawa sinako bata. Hindi pa ko. Pagkasay pala
Sa mga ano, bandang norte, itong marami dyan eh. Tarlac, daming ganito.
sa, sa kuan, sa iPhone, yan ang ginagawa nila.
Sinakob. Tagapulot. Natandaan ko nung bata ako na dito yata nagkuhan yung ngipin ko aya. <laughs> Baon ko sa school ay na, kastoy na eh, bao.
Dito ka. Dito ka.
Paano kaya ito ginagawa?
Pang merienda na yata yan.
Talaga, last this time.
Talaga naman. Natagalan tayo sa ano.
Sabi mo,
Pag-bisting.
Ay, stay.
forty-five minutes.
Hindi.
Stop, stop ah.
<laughs> Paano hindi niya, hindi pala nilagyan ng sa, para nagasingaw pala yung ano niya.
forty,
Kahirap ano eh.
forty-five minutes. O, nal, nalipata lang.
Kahirap.
Nalipata lang ako ngayon.
Ano sa nga bandi hat, nga bandi. Hindi kayo pa inabisyan guys.
Baka kanina ang Tante Ligaya kaya pa.
Hmm?
Palaputin ko lang to.
Pan, pan,
Okay. Di magsardeng pag mga pagna.
mag, mag,
Sarap! Parang inangit din siya guys. Pero ito kasi ay ano, may butter. Tsaka meron siyang caramel sauce.
Tama na kadami ng asukal eh. May mga asukal na. Ito na lang kahit yung
Hindi ka magtabi?
Sarap sa kape, ante.
Okay.
Ay, magkuhan kayo. Kuha.
Ito yung ginawa ko kanina. Kuhan ko nga kung
Matigas siya. Hindi matigas na pagkaluto sa yung basa.
Sarap. Gitna mo yung toppings nito.
Ang sarap din yung basa-basa.
Kalaki yun daw.
Ito dapat.
Ayun.
Hmm, nabasa.
Ang sarap. Ganyanin mo na lang.
Ito nga lang kanina, oh, masarap na, oh, may lasa na eh.
Ayan.
No, gamitin ko.
Sarap.
Sarap ng suman ng Mindoro. Suman ng Infanta. Na naging suman ng Mindoro.
Sabagay, ano naman yan, kanya-kanya lang ng ano ba, version. Minsan nababago yung version.
Yan, sarap.
Sarapan to.
Happy ninety thousand followers mga ka-dragon!
Yes! Naka ninety na kami.
Yay!
Sa wakas.
After so many years.
Meron po kaming hinahanda. <laughs>
Sana after, sana ano, sana pag nag five, five years na kami kasi magpa five years na sa December.
Dap.
Sana naman mag, mag one hundred K naman na kami.
One, makaabot ng one hundred.
Para naman, ano. Mga ka-dragon, please, tulungan niyo naman ang aming YouTube channel na maka, ano, one hundred K. Iba to?
Ito pala yung handa natin sa ninety thousand
Kain.
Subscribers.
subscriber.
Merienda na.
Madaming bulaklak bukas.
Mas maraming nakaraan.
Mas marami ngayon. Nagpunta ka?
Yung nagpunta tayo, no?
Ano, ano pa kami ng kwan?
Kadami!
Yung nagpunta kami nung hapon.
Oo, kadamay.
Yung nagpita si papa mo.
Ah, kadami yun. Sobrang dami.
Nagpun- nagbuka?
Oo.
Mm, kadami.
Mm, mas marami.
Kadami rin ngayon. Hmm, sobrang dami.
Hindi maraming pitasin. Pag
Tapos kada
Kurukuran mo.
Sumadidagang nga ah.
dapat yun kasi, ano, hindi ganun kadami ang bulaklak.
Sarap.
Ginabawasan.
Yung iba nga, ginatanggalan nila ng bunga.
Kay nayang man din kasi.
yung tanggalin mo, baka, yung tanggalin mo, baka mas maganda.
Try kaya na lang.
Yung iniwan mo, baka pangit na.
Hindi pa masyadong kano iba. Doon ko sa ilalim mo po. Ikon nyo na lang ulit.
Kasama pala.
Ayoko na.
Yan, update tayo kay Auntie Pasing guys. Baka sa katapusan pa ang uwi niya.
Gawa ko yan.
Pero nung nakita namin doon sa picture, wala na siyang
Okay na.
Ay, yung gusto ko.
kwan.
Oh. Ay, wala na.
Ganun oh.
Wala nang benda.
Oo.
Ay, yung nagsamba siya?
Mm-hmm.
Ayun, doon ko rin nakita.
Sabi ko, ba't wala na siyang benda?
Hindi pa nakita.
Kasi parang medyo pa na rin siya.
Okay na, okay na sa antipasing.
Sabi niya, okay na rin daw siya.
Mm-mm.
Pero hindi, syempre pag uwi dito, limit pa rin yung kanyang pwedeng gawin. Hindi katulad dati na ano, talagang, mm-mm.
Kayang-kaya niya lahat.
Ngayon,
Baka mag-akyat na ng ano, mangga.
kita man na yun, naglaig ko, sabi niya.
Kaya ano, hinay-hinay lang din muna.
Nang kainit.
Kaya nga.
Dami kong kinain na tatlo.
Na Magustuhan mo, ante, no?
Favorite mo eh.
Ang kaluto ako.
Sarap man siya.
Basta't yung may mga kwan talaga, mga...
Gata.
Mm.
Ako rin.
Kayong magkakapatid, mahilig kayo sa mga ganyan.
Kaya pala katagal mo kanina dun eh, pagtayo.
Ano na?
Hindi, mag maghilo tayo nito. So yan mga ka-dragon, pauwi na kami dahil yan na yung malakas na ulan. Uh, take out na lang natin yung ating natirang suman. Happy ninety K subscriber mga ka-dragon! Thank you so much!
Thank you, thank you po.
We love you all!
Dapat one hundred.